Shoutout sa aking mga member, maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyo dahil hindi kayo nagdadalawang isip na magtiwala at magbibigay ng buwan-buwan sa ating channel. Malaking tulong na po yan para sa ating channel, mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa bawat upload natin, sa nag-share at nagla-like sa ating mga video. Malaking tulong na po yan para sa aming mga content creator. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga baker, sa mga blind community. Mabuhay po kayong lahat, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang doon naman sa minahan, tuluyan ang napatay nila ni Kiram, Gado, Jumong at Nimpa ang lahat ng mga tauhan nitong si Don Facundo na patuloy na lumalaban sa kanila. Ang mga sumusuko naman na mga tauhan nitong si Don Facundo, pinagtutulungan na nilang itali ang mga ito kasama ang mga trabahante ng Don na nandoon pa sa minahan. Nakarating na din doon ang dalawa na sina Gabriel at Duroy na dala-dala ang walang buhay na katawan nitong si Don Facundo. Agad nang pinag-usapan na ng mga ito ang kanilang mga dapat na gagawin. Sinubukan ng mga ito na tawagan sina Botyok at Nanay Candida. Ngunit hindi na sumagot ang mga ito. Kaya nagpasya na sina Gabriel na humingi na lamang ng tulong ang mga ito doon sa mga tauhan nitong si Don Facundo para kunin ang mga bangkay doon sa mga kakahuyan na napatay nila at mailigpit nila ang lahat ng mga ito at madala doon sa patag, doon sa sentro ng bayan ng Canlasog. Mas maganda kasi kung doon muna dadalhin nila ang mga ito dahil hindi ganon kagulo ang lugar ng Canlasog. Mahirapan kasi ang mga ito kapag doon sa bayan ng Bintangan nila dalhin ang mga bangkay ng mga ito at ang mga nahuli nilang mga tauhan nitong si Don Facundo dahil nakakalat doon ang maraming mga tauhan nitong si Don Facundo at maraming mga kasabwat din ang grupo nila ni Kapitan Tiboy doon sa sentro ng lugar.
Ang wika nitong si Gabriel doon sa kanyang mga kasamahan. Kailangan na natin na dalhin ang mga bangkay ng mga ito at ang mga sumusuko, dalhin na din natin ang mga ito doon sa bayan ng Canlasog at doon muna tayo humingi ng tulong para sa mga ito. Hindi pwedeng doon natin dalhin sa bintangan ang mga ito dahil nakakalat pa doon ang mga kasamahan ng matandang ito at ang mga tauhan ni Kapitan Tiboy. Saka na lamang natin dalhin ang mga ito kapag maayos na ang lahat at kapag tapos na ang lahat ng mga kaguluhan dito sa lugar ng bintangan. Agad naman na sumang-ayon at nakikisama ang mga tauhan nitong si Don Facundo at tumulong na din ang mga ito. May mga sasakyan kasi doon na nakaparada at balak nila ni Gabriel na iyon na ang kanilang gagamitin sa pagdadala ng mga bangkay pababa doon sa kabilang bayan. Maagap na kumilos na ang mga ito dahil mahalaga ang bawat pagpatak ng oras. Kailangan nilang bilisan ang kanilang mga kilos. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, habang papaalis na sana ang mga ito, biglang napatitig ang mga ito doon sa may unahan ng kakahuyan. Nang masipat ng mga ito ang dalawang mga sasakyan na paparating, agad na kinutuban sina Gabriel ng masama. Wika agad nitong si Duroy sa kanila. Mukhang may mga kalaban, Gabriel. Sagot naman itong si Gabriel nang mapagtanto na totoo ang sinasabi nitong si Duroy. Minatyagan muna nila ang mga ito. Inaakala kasi ng grupo nila ni Gabriel na mga tauhan lamang ang mga ito ni Don Facundo. Hintayin na lamang muna natin ang mga ito na makalapit sa ating kinaroroonan, Duroy. At kapag magpapakita ang mga ito ng mga hindi kaya ayang galaw, agad na patayin natin ang lahat ng mga ito. Tulad ng ating ginawa sa mga tauhan ni Don Facundo, walang ititirang buhay sa lahat ng mga ito. Ngunit lumipas pa ang ilang mga minuto nang medyo makalapit na ang mga sasakyan na ito, agad na naramdaman ng kanilang grupo ang kakaibang kalakasan ng mga presensya ng mga ito na nanggagaling doon sa dalawang mga paparating na mga sasakyan. Kaya agad na muling wika nitong si Gabriel. Bumalik muna kayo doon sa mga kubo sa dulo ng minahan. Masama ang aking hinala sa sakay ng mga ito. Nakakaramdam ako ngayon ng mga malalakas na mga presensya. Sobrang lakas ng mga presensya at nakakabahala ito.
Ganon din ang nararamdaman ng iba pang mga kasamahan nitong si Gabriel, kaya agad na tinulungan nila ang lahat ng mga tauhan nitong si Don Facundo na bumalik ang mga ito doon sa mga kubo na nandoon sa unahang bahagi ng minahan na iyon. Tatlong sasakyan na sana ang kanilang ginagamit dahil nga maraming mga bangkay ang karga ng mga ito. Agad na pinabalik nila ang mga ito doon sa dulo ng lugar. Samantalang sina Gabriel naman, Gado, Kiram at ang magkakapatid na Duroy, Nimpa at Jumong, nakatayo ngayon ang mga ito doon sa gilid ng mga nakatambak na lupa at mga batuhan habang mariin ang pinagmamasdan ang paparating na mga sasakyan. Muling wika nitong si Gabriel. Mukhang kasama ng mga ito ngayon ang mga matatanda sa kanila. Lalo na ang isang matanda kanina na bumaba ng sentro. Maaring bumalik na din ito ngayon. Nakakasigurado akong nakahingi ng tulong ang mga tauhan ni Don Facundo bago pa natin napatay ang mga ito at napasuko. Sagot naman itong si Kiram na nakahanda na sa mangyayaring bakbakan. Sa tingin ko, Gabriel, mas mabuti na na nandirito ang mga ito para hindi na tayo mahirapan pang hanapin ang mga ito doon sa bayan. Mas makagalaw din tayo ng mabuti sa lugar na ito at walang pag-alinlangan na malalabanan natin ang mga ito dahil walang madadamay na mga inosenteng tao. Sagot nitong si Duroy. Tama ka, Kiram. Magagamit natin ng husto ang ating mga kaalaman sa pakikipaglaban at mga karunungan sa mga usal na walang pagdadalawang isip. Makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan ng huminto ang sinasakyan nila ni Kapitan Tiboy. Agad na bumaba na ang mga ito at lumabas ang mga ito ng kanilang sinasakyan. 8 katao ang bumaba galing doon sa nakasunod na sasakyan habang 6 naman ang bumaba doon sa naunang sasakyan. Pagkababa pa lamang ng 6, agad na nasipat nila ni Gabriel ang 4 na mga matatanda na tatlo sa mga ito ramdam nila ang kakaibang lakas na tangan at mga presensya. At ang nakakabahala sa kanila ang isang matanda dahil hindi nila naramdaman kung gaano kalakas ang presensya nito. Batid nilang malakas talaga ang presensya nito na umabot na sa puntong hindi na nila kayang maramdaman pa. At namukhaan naman nila ang isa doon sa 4 na mga matatanda. Ang isang ito ang nakita nila kanina na bumaba ng bayan doon sa sentro ng lugar ng Bintangan. Pagdating nila ni Don Facundo, wikang muli nitong si Gabriel.
Animal, mukhang ang apat na ito ay kabilang sa mga pinakamalakas sa kanilang pangkat. Mukhang alanganin tayo ngayon laban sa mga ito, Duroy, Kiram, Gado. Sagot naman agad nitong si Duroy doon kay Gabriel. Ngunit wala na tayong mapagpipilian pa, kundi labanan ang mga ito. Pagkatapos lumingon itong si Duroy doon sa kanyang mga kapatid at wika nitong si Duroy. Nimpa, Jumong, kayo na muna ang bahala doon sa walong katao na lumabas doon galing sa isang sasakyan. Kami na ang bahala sa anim na galing naman doon sa naunang sasakyan. Mag-iingat kayo kahit na mga tauhan lamang ang mga ito. Maaring may mga karunungan pa rin ang mga ito at may hawak na mga tangan na mutya. Pag-aralan muna ninyo ang kakayahan ng ating mga kalaban at hanapin ang kanilang kahinaan. Wika naman agad nitong si Kapitan Tiboy nang makalapit na ito sa kanila. Nasaan na si Don Facundo? Maaring kabilang kayo doon sa mga ipinapadalang mga mandirigma galing sa kabilang bayan. Tama ba ako? <laughs> Mukhang napatay na ninyo ang lahat ng mga tauhan ni Don Facundo. At mukhang pati ang matandang iyon napatay na din ninyo. Nakakalungkot naman. Batid kong hindi nyo babalakin ang tumakas at umalis. Tama na naman ba akong muli? Batid kong malalakas at matatapang kayong lahat. Kaya nakakasigurado akong makikipaglaban kayo sa amin ngayon. Agad naman na binitbit nitong si Kiram ang katawan ni Don Facundo na inilagay nila doon sa likod ng mga nakatambak na mga lupa at batuhan. At pagkatapos inilatag ito ni Kiram doon sa harapan ng grupo nila ni Kapitan Tiboy. Wika nitong si Kiram. Ayan na ang hinahanap ninyo. Tama ang sinasabi mo, matanda. Napatay na namin ang lahat ng mga tauhan nitong si Don Facundo. Ang lahat ng mga nandarito, maliban lamang doon sa mga sumusuko. At pati ang matandang iyan, napatay na din namin. At maya-maya kunti, kayong lahat na naman ang aming isusunod doon sa impyerno. Napatitig itong si Kapitan Tiboy doon sa bangkay ni Don Facundo. Ngayon, napagtanto ng matanda na malalakas talaga ang mga kabataan na ito at batid din nitong si Kapitan Tiboy na pati ang dalawang mga antingero na alalay nitong si Don Facundo, maaring namatay na din ang mga ito. Ngunit hindi pa rin iyon ang dahilan para magbago ang kanilang isipan.
At ang kanilang pasya. Ang sagot naman nitong si Kapitan Tiboy na sa mga pagkakataon na iyon, biglang sumeryoso na ang pagmumukha nang makita ang walang buhay na katawan nitong si Don Facundo. Ako si Kapitan Tiboy at ako ang tatapos sa inyong lahat. At pagkatapos, naglalakad na ito papalapit doon sa kanila. Sumunod naman agad ang tatlong kapatid nitong si Kapitan Tiboy at ang 10 mga alipuris ni Kapitan Tiboy. Ang 10 ito ay malalakas din ang mga karunungan pagdating sa mga usal at pakikipagkumbate. May tangan din ang iba sa kanila na mga mutya. Agad na inaabisuhan na nitong si Gabriel ang kanyang mga kasamahan at nagkarga agad ng mga usal ang mga ito. Mga usal na puder. Hindi kasi nila maintindihan sa mga sandaling iyon ang kanilang mga nararamdaman. Para kasing mayroong malakas na presensya ang tumama sa kanila na nagiging dahilan para manginginig ang kanilang buong katawan. Ganon ang kanilang naramdaman galing kay Kapitan Tiboy. Wala silang nararamdaman na direktang presensya galing doon sa matandang kapitan. Ngunit kakaiba at ang batid nila, kakaiba ang aura nito sa kanilang pakiramdam na parang naghahatid ito ng sobrang kasamaan. Napapamura itong si Gabriel. Ngunit bago naman tuluyan na makalapit itong si Kapitan Tiboy at ang kanyang mga kasamahan doon sa grupo nila ni Gabriel, napatigil sa paglalakad ang kapitan dahil may naramdaman itong papalapit din na kakaiba ang antas ng kalakasan ng mga presensya. Nangunot ang noo nitong si Kapitan Tiboy at tanong naman agad ng kapatid nito doon sa kanyang likuran. Bakit, Kuya Tiboy? Anong problema? Bakit ka napatigil sa paglalakad? Ang wikang sagot naman nitong si Kapitan Tiboy doon sa kanyang kapatid. Mukhang may mga kasamahan pa ang mga ito, Dario. Sa mga sandaling iyon, hindi pa kasi naramdaman ng tatlong mga kapatid nitong si Kapitan Tiboy ang mga presensyang nandoon sa paligid ng minahan. Sadyang mas malakas lamang talaga ngayon ang pakiramdam nitong si Kapitan Tiboy. At sa mga sandaling iyon, inalis na din nila ni Nanay Candida ang kanilang mga malalakas na mga usal na sa bulag at puder sa kanilang katawan, at walang pakialam na ang mga ito kung maramdaman man ng grupo nila ni Kapitan Tiboy. Sagot naman nitong si Kapitan Tiboy. Mukhang may mga kasamahan ang mga ito na papalapit sa ating kinaroroonan. Kailangan natin na matyagan muna ang buong paligid. Humanda at mag-iingat kayo dahil nakakaramdam ako ng kakaibang antas na kalakasan.
Pati sina Gabriel, nagulat ang mga ito nang maramdaman din nila ang kakaibang mga presensyang papalapit doon sa kanilang kinaroroonan. At ngayon, batid nilang mga kasamahan nila ang mga ito, batay na din sa mga presensyang nararamdaman ng kanilang grupo. Agad na anas na wika nitong si Gabriel doon sa kanyang mga kasama. Hindi kaya sina Nanay Candida at Botyok ang mga paparating, Duroy, Kiram? Maaring tama ka, Gabriel. Maaring iba din sa ating mga kasamahan ang papalapit dito sa ating kinaroroonan. Ngunit nakakatiyak akong kakampin natin ang mga ito dahil galing sa kabutihan ang kanilang mga presensya. Ilang sandali lamang, biglang nauga ang lupang kinatatayuan ng mga ito. Kaya napapamura itong si Kapitan Tiboy at pagkatapos biglang nagtalsikan na lamang ang mga alikabok. Nagkakaroon ng putik doon sa harapang bahagi ng kinatatayuan nila ni Gabriel na nagtataka ng sobra ang mga ito kung bakit nagkakaroon ng putik sa lupang iyon. Ilang sandali lamang, mayroong usok naman ang kumalat doon sa kanilang kinaroroonan na nagiging sanhi din para maharangan ng ilang mga segundo ang kanilang mga paningin. At pagkatapos nang tumila na ang mga usok na nandoon, nakita nila si Nanay Candida na nakatayo katabi itong si Botyok. Samantalang nasa gilid naman sina Lolo Baston at itong si Mako na may hawak ng kariton. Habang hindi naman makapaniwala sina Gabriel sa bigla ang pagdating nila ni Nanay Candida, wika agad nitong si Nanay Candida.
Gabriel, Nimpa, Duroy, kayo na muna ang bahala doon sa 10 iyan. Kami na ang haharap sa apat na mga matatandang ito. Kiram, Gado, Jomong, dalhin niyo na ang mga bangkay at mga tauhan ng mga ito doon sa baba. Mas nakakabuti, Gabriel, doon muna sa lugar ng Kanlasog dalhin natin ang mga ito.
Sagot naman itong si Gabriel. Oo, Nanay Candida. Iyan din ang aming binabalak at napag-usapan kanina. Mas nakakabuting doon muna natin dalhin ang mga ito. Muling wika naman itong si Nanay Candida.
Kumilos na kayo. Bilisan ninyo.
At pagkatapos mariin nang nagmamasid itong si Nanay Candida doon sa grupo nila ni Kapitan Tiboy. Samantalang itong si Kapitan Tiboy, nagulat man ito, mariin din itong nakatitig doon kay Nanay Candida at sa kanyang mga kasamahan dahil naramdaman din ng kapitan ang kakaibang kalakasan meron ang mga ito, lalo na ngayon na malapit na ito sa kanilang kinatatayuan. Muling wika nitong si Nanay Candida.
Maaring dito na natin tatapusin ang lahat ng mga ito, Kapitan Tiboy. Huwag na tayong magkunwari pa. Galing nga kami doon sa lugar ng Kanlasog at nandirito kami para supilin at pigilan ang mga masasamang binabalak mo sa lugar na ito. Hindi ko mapapayagan na lumaganap pa ang kasamaan mo at marami ka pang mapapatay na mga inosenteng tao. Batid at alam ko na ikaw ang nagpapatay sa dating kapitan, pati na doon sa dalawang mga konsihal at doon sa tatlong mga tanod, at pati na ang ibang bigla na lamang nawawala at namamatay. Ikaw ang nasa likod sa lahat ng mga kasamaan na ito. At batid ko rin na hindi mo mapapayagan ang aming gagawin. Kaya ngayon, tatapusin na natin ito. Isa sa atin ang manatiling nakatayo at mabubuhay. Isang panig lamang ang manatiling nakatayo. At kailangan na mayroong isang panig ang mamamaalam sa mundong ito. Ngunit siguraduhin ko, Kapitan Tiboy, na hindi sa aming grupo manggagaling ang mamatay.
Mariin pa rin na nakatitig itong si Kapitan Tiboy doon kay Nanay Candida. Sagot naman ito doon sa matandang babaylan.
At sisiguraduhin kong hindi din ang aming panig ang mamamaalam sa mundong ibabaw, babaylan. Marami na akong nabalitaan tungkol sa iyo, matandang babaylan. Ikaw ang matanda galing sa lugar ng Kanlasog na napabalitang nagiging barangan at ngayon nagiging babaylan. Tanyag at sikat ang iyong pangalan. Ayon pa sa mga kwento, napakalakas ng babaylan na ito. Ngunit nabalitaan ko naman ngayon na humihina ka na, Nanay Candida. Ngunit mukhang hindi naman iyon totoo. At ang ibig ipahiwatig ng iyong presensya, dahil ngayon nakakaramdam ako ng kakaibang kalakasan ng antas ng iyong lakas. Nasasabik akong labanan ka ngayon, matandang babaylan, at ako mismo ang papatay sa iyo. Ako mismo ang puputol sa katanyagan mo. <laughs> Mas sisikat ang aking pangalan at mas katatakutan kapag napatay ko ang isang tanyag at malakas na babaylan.
Pagkatapos lumingon na itong si Kapitan Tiboy doon sa kanyang mga kapatid. Muling wika nito.
Ako na ang bahala sa matandang babaylan. Kayo naman ang bahala sa kanyang mga kasamahan. Hindi mahihina ang mga ito, Dario. Kaya ibigay ninyo ang lahat ninyong lakas at kakayahan. Dahil isang pagkakamali lamang, maaaring katapusan na natin. Kaya kapag nakakita tayo ng magandang pagkakataon, huwag na nating sayangin, kitlan na natin agad ng buhay ang mga ito.
Wika din itong si Nanay Candida doon sa kanyang mga kasama.
Ako na din ang bahala sa matandang iyan. Ako na ang bahala sa kapitan. Mag-iingat kayo, Dodong Botyok. Malakas din ang mga ito.
Batid nitong si Nanay Candida kung gaano kalakas ang makakalaban nila ngayon. Ngunit malaki pa rin ang tiwala ng matandang babaylan na kakayanin nila ang mga ito dahil na rin sa pagbabalik ng kanyang dating lakas. Samantalang itong si Lolo Baston, sigurado siyang hindi niya magagamit ngayon ang kanyang alaga na halimaw dahil nga sa dami nila doon sa buong paligid. Maaring madadamay ang kanyang mga kasamahan at ang mga trabahador ni Don Facundo sa bangis ng kanyang alaga na walang kinikilala. Maliban sa kanya, lahat ng mga gumagalaw na bagay at mayroong mga presensya inaatake ng kanyang alagang halimaw. Gayunpaman, sigurado itong si Lolo Baston na kaya na niya ang kanyang makakatapat sa labanan. Ang kanyang iniisip na lamang ngayon ay ang kanyang alagad at kasama na si Mako. Kaya wika nitong si Lolo Baston.
Mako, masyadong malakas ang isang kakaharapin mo o kahit isa man dyan sa apat na matatanda. Batid kong mahihirapan ka lamang at alam mo din ang mga bagay na ito. Candida, mas nakakabuting si Gabriel na ang humarap sa isa sa apat na iyan. Hindi sa wala akong tiwala kay Mako, ngunit batid ko ang kanyang kapasidad sa labanan at lakas ng mga matatandang iyan.
Sumang-ayon naman itong si Nanay Candida sa sinasabi nitong si Lolo Baston, pati siya nagdadalawang isip na ipaharap itong si Mako, isa man doon sa apat na mga matatanda. Kaya sumama na itong si Mako doon kay Duroy at ilang sandali lamang itong si Gabriel na ang pumalit doon at tumabi sa kanila. Muling wika nitong si Nanay Candida doon kay Kapitan Tiboy.
Tayo na ang maglalaban, Kapitan. Batid kong kagustuhan mo din na makatapat ako sa isang bakbakan at mapatay. Tama ba ako? <laughs> Masikip ang lugar na ito para sa ating bakbakan. Batid ko na naintindihan mo ang aking ibig ipahiwatig. <laughs> Kapitan Tiboy.
Ngumiti din itong si Kapitan Tiboy na wika agad sa kanyang mga kapatid.
<laughs> Hindi ko mapigilan ang sobrang tuwa. Nanay Candida, kayo na muna ang bahala sa kanyang mga kasamahan. Kailangan ko munang pagbigyan ang kagustuhan ng matandang ito at kailangan ko din na ako mismo ang papatay sa pinakatanyag na babaylan. Ako ang kikitil sa kanyang buhay. Tara na, babaylan. Tara na, simulan na natin ang ating labanan.